Alangka, guys. Ito, hilaw pa siya. Hilaw pa. Ito, hinog na. Ayan ko. Ayan, daming langka. Ayan. Tapos ngayon guys, punta na naman ako sa pinya. Daming prutas namin dito. Puntahan ko yung pinya, hinog na naman. Hinog ng pinya. Sarap talaga pag magtanim, pag ano, may harvestin tayo. Yan oh, yung mga pinya ko. Yan, wala pang bunga. Ayan. Wala pa yung bunga. Tapos ito, meron dito oh. Hinog na siya guys. Hindi namin to binibili. Hinog na, hindi namin binibili. Ayan oh. Yun yung mga tanaman ko ng pinya. Dami. Tapos yung grapes ko naman hindi pa namunga. Ayan oh, pinya. Ayun guys, pitasin ko na. Kasi hinog na. Ayan siya oh. Ayan yung corona niya. Pitas tayo ng pinya. Mga friends, ito na. Ayan. Pinya. Tapos yung isa naman dito, medyo maliit pa. Maliit-liit pa siya guys. Pero okay lang. Kasi pag binibili to sa palengke, mahal to guys. Imagine, magkano kaya yung isang kilo nito. Yan oh. Kahit medyo siya maliit, pero masaya naman ako. Kasi may sariling bunga. Ayan oh.
Yan. Pitasin ko na guys. At saka yung ito naman yung dito. Yan, itanim ko yan. Yung corona. Oo. So ngayon guys, tapos na ako sa pagpitas ng pinya. Ayan. Fresh na fresh yan. Hindi namin to ibinta, kakainin lang namin to para pang desserts. Kasi pag masarap para talaga kumain pag may prutas. Guys, masaya ako tuwing kakain namin. May prutas na kami. Ayan. Halo ko yung pinya tsaka langka. Fruit salad na. Guys, ito na. Oh, yan. Yung langka at saka pinya. Oo. Ayan. So, ngayon guys, yung marang hindi pa namin pipitas. Siguro bukas pitasin namin to. Kaya ito, sagana kami sa prutas. So, pag yan binibili, mahal yan. Kaya, pag may bakante kayong lote, dapat taniman ng prutas para may maaani tayo kinabukasan. So, hanggang dito na lang aking video. Sana magugustuhan nyo. Please like and share to my video. Gercim Vlog. Bye-bye!